Hi guys, good morning! Happy Hump Day Wednesday! Naihatid ko na si Bunso, si ate din ay nasa school na, si tatay pupunta na sa work. Tayo muna ay uuwi ng mabilis sa bahay para tapusin ang ating black coffee. So nakapag-merienda, nakapag-almusal na tayo. Nakapag-merienda tuloy. Halatang hindi pa tayo gising masyado, guys. So nakapag-almusal na ako, guys. Dalawang piraso ulit ng cinnamon bread with sunflower oil spread. Tapusin natin yung ating coffee. Late din akong bumangon today. Around 6:30 na tayo gumising. Parang ayoko pa nga bumangon. Ginising lang ako ni tatay dahil sabi niya, mag-prepare na daw tayo para ihatid nga si Bunso sa school. Napagod tayo kahapon dahil maghapon din ang ating ganap. So, 7:45, nandun na tayo sa place kung saan tayo nagpa-mammogram. And then, around 11:30 naman, pumunta ako sa downtown para sa ating yearly OBGYN exam. So, thank God dahil ang ating result naman ng mammogram, around 10, tumawag na sila. Normal naman yan. Wala silang nakitang anything. Walang lumps, walang cancer cells, and ang inaantay na lang natin ay pap smear, which is in 2 weeks pa daw lalabas. So, araw-araw tayo nagpapasalamat dahil tayo ay walang karamdaman. Sana ay magpatuloy yan. Kailangan nating maging healthy, unang-una para sa ating mga anak. So, importante talaga, no, na pangalagaan at i-prioritize ang ating health. Hindi mo siya pwedeng ipagpaliban. So, sa mga kababaihan dyan, at syempre kahit sa mga daddies din, ano, sa ating lahat, importante na tayo ay nagpapa-check up para malaman natin kung tayo ba ay may dapat gamutin sa ating katawan. So, ang nakakaano dyan, pagkatapos ng mga exam-exam na ganyan, yung mag-aantay ka ng result. So kahapon, alam ko naman natatawag sila same day. Kasi yung mammogram mabilis lang, guys. Parang natapos yung mammogram ko 8, 10 o'clock, nakuha ko na yung result. So tinawag lang nila, no. Kapag may abnormal results yun, guys, tatawagan ka din, tapos papupuntahin ka o sa doktor mo. Kasi yung doktor na yung magsasabi sa'yo nun. So, tumawag sila kahapon. Tapos yun nga, sinabi nga na wala naman nakitang ano, any findings. Sobra din tayong busy kasi kahapon ay ano, nagpasyente pa tayo in between ng ating procedure, no? So pagkatapos ko mag-mammogram, nag-patient pa ako ng dalawa. After ng ating OB check-up, meron pa din tayong kinitang dalawa. And then originally, ang plan namin is ako na ang uuwi sa bahay para kay ate. Pero it ended up na ako ang sumundo kay Bunso. So nakauwi tayo kahapon around <clears throat> 3:15 na ng hapon from 7. Umalis kasi ako sa bahay, guys, mga 7:20 hanggang 3, almost 3:30 rin. But okay lang yan. At least napagsabay natin yung ating check-up and ating trabaho. Ngayon guys, meron lang ako tatlong patient sa field. And then tomorrow naman, meron tayong full day. From 8 to 4:30 tayo magtatrabaho bukas. So tomorrow talaga ay nakakapagod talaga to, guys. Labanan to ng lakas. Baka magbaon tayo ng coffee sa facility. Dahil hindi nga ako nakapag-work kahapon sa facility. Bumawi naman ako sa aking supervisor or sa manager ko. Nag-offer tayo na mag-work ng full day. Dahil bukas guys, si Tatay ang susundo sa dalawang bagets. Habang si nanay naman ay naghahanap buhay. May work din si Daddy pero maaga siyang uuwi to make sure na maihatid si ate. Kasi bukas din guys, meron ding open gym. So si ate ay mag-work ulit. Which is okay lang dahil ang work naman ni ate tomorrow ay sa school nila JJ. Dito na tayo sa bahay, guys. Initin natin ang ating coffee. Napakadumi ng ating kitchen island.
Ayan guys, nalinis na natin ang ating family room. Pero tingnan nyo ang ating kitchen island. Ano, kung ano-anong mga nakatambak dito. So ito pang ating black coffee. Dahil kahapon nga ay may sakit si ate. Masakit ang ulo niya at may sore throat. Naglabas na ako ng mga tinapay, Lucky Me La Paz Batchoy, pati na ang chicken noodles. Dahil pumasok na kami ni Daddy, so ito nilabas ko lang dyan para initin niya if ever magutom siya. Pero hindi naman kinain. Ito lang yung kinain niya, yung mac and cheese without the cheese. Nagbukas din siya ng spaghetti sauce. Ayan guys, hindi naman niya, nilagyan niya lang ng spaghetti sauce yung kanyang pasta ng mac and cheese. So ito ililipat natin to sa container. Lipat natin ito dito guys. Ito yung ginagamit ko pag ako ay gumagawa ng spaghetti. Prego. And then, ubusin natin ang ating coffee. Medyo malamig na guys. Initin din natin to. Okay guys, pakita ko sa inyo yung isa pa nating tinapay. So naubos na natin, no, yung ating, <clears throat> almost na, yung ating brown sugar cinnamon. Ito naman ay cinnamon, cinnamon lang, cinnamon swirl. Masarap talaga to pag itinost mo guys. Tapos, lalagyan mo ng butter. So ito yung nakuha natin buy one take one. Bali libre na yung isa niyan guys. 4.99 ang isa. Parang lumalabas 2.50. Which is okay na din. Mahal yun para sa tinapay. Para sa akin, mahal yun. Pero masarap siya guys. Para siyang bagel. Okay, nainit ko na yung aking kape. Ngayon guys, di ako magluluto. Parang tinignan ko yung fridge. Meron pa tayong tirang konting steak. And then meron pa tayong pork ribs. Meron pa rin konting miswa. So, ubusin natin lahat ng mga tira-tira. Bukas na tayo magluluto. O baka mamayang gabi din, magluto na ako para bukas. Kasi bukas nga ay maghapon tayo magtatrabaho. Pagdating natin dito galing sa work, ayaw naman natin magluto pa, no? Dahil matatapos ang ating work ay 4:30 na ng hapon. Makakauwi siguro ako mag alas 5. Pagod na yan tayo, kaya baka mamaya na ako magluto. Meron ako na-defrost na slices ng pork. Parang baka ano, magawa ako ng chop suey. Pero imbis na maraming gulay, meron lang tayo ditong carrots, broccoli, and cabbage. Wala na tayong lalagay ng cauliflower and everything. But meron akong mushroom. So baka magulay tayo mamayang gabi. Actually, pag nagulay ako, kailangan na pala namin kainin yun. So baka mamayang gabi ay modified chop suey tayo. Modified chop suey meaning hindi kompleto ng gulay. And then bukas na lang yung mga ribs and steak para makapag-vegetables naman ng mga bata. So yung mga bata kakain nun. Lalagyan natin yan ng mushroom, cabbage, broccoli, carrots. Yun lang. Meron din ako ditong water chestnuts. Ang wala lang tayo guys ay bell pepper and cauliflower. Hindi na ako bibili kasi ano, hindi naman masyadong mahilig silang kumain ng cauliflower. So gamitin lang natin kung ano yung nasa fridge. Pero bago ang lahat, tapusin na natin ang ating morning coffee. Eto guys, meron tayong water chestnuts. And then meron din tayong ilalagay na young corn sa ating modified chop suey. Siyempre gamit ang ating chop suey mix. Ito rin ginagamit ko guys kasi perfect na perfect na yung lasa nito. Ito yung gusto ng mga bata na lasa sa chop suey. And pag nagpapansit bihon, ay canton. Pero ito mainly ginagamit natin para sa ating chop suey.
Subukan nyo din to guys. It's not sponsored pero masarap. Hi guys, I am back. Tapos na tayo sa ating patient number 1. Papunta tayo ngayon sa downtown. Pero dadaan muna tayo sa Kagubatan.
In a quarter mile, turn left
So ito na naman ang ating travel for work. Medyo malayo ang ating patient number 2 and 3. Pero okay lang yan guys dahil hindi naman tayo puno ngayong araw na ito. Hi guys! Happy Wednesday ulit. Nasa bahay na tayo. It is 1:15. Dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng sliced bread na nayupi na. And then, gatas ni JJ. So, gutom na tayo guys. Hindi pa tayo nagtatanghalian. Ang ating uulamin ay ang ating, ito guys yung pork na, actually lumpia ano to eh, lumpia mix. Pero wala na tayong pambalot. Ito yung natira. So, ginawa natin siyang sabaw. So, ayan guys. Merong konti pang laman, konting sabaw. Tingnan natin kung meron pa tayong bahaw. Ayan, paubos na. So, si tatay baka umuwi rin. Magsaing muna ako ng mabilis para pagdating niya may makain siya. Pasok muna natin ang gatas sa fridge. Magsaing tayo guys. Baka si tatay umuwi. Gutom yun tiyak dahil wala siyang baon. Hindi siya nakapagbaon ng tinapay. So, ang kakainin lang nun ay granola bar. Magsaing na ako hanggang bukas ng umaga. So ngayon ay Wednesday, no? Bukas yung mga bata kakain pa rin ng kanin. And then of course Friday, tinapay lang sila or cereal. Kaya bumili tayo ng sliced bread. Gutom na ako guys. Dalawang pirasong toast and cinnamon bread ang ating inalmusal. So, wala tayong kinain snacks. Pasado 1:20 na. Kaya ang ating sikmura ay kumakalam na. So, dapat si ate akong susundo para dalahin sa middle school. Pero nag-text si ate. Hindi na daw namin siya kailangang sunduin dahil sasabay siya sa kanyang kaibigan. So, si daddy ay dadiretso sa school ni Bunso. Doon din yung open gym ng volleyball. So, kukunin ni ate yung kanyang sapatos kay tatay. Pagsundo ni daddy kay Justin. Ito na guys, initin na natin ang ating ulam. Hindi natin yung sabaw. Ubusin na natin siguro to. Kasi konti na lang naman to guys. Today medyo mainit. Umabot tayo ng 50 degrees. Pero naka-sweater pa rin tayo. However, manipis lang naman. So, ayan. Inisa-isa pa natin, no? Ito guys, niluto ko pa to nung Sunday. Ayan. Initin lang natin. Ayan guys, 1:18. Naglabas din ako guys ng konting hipon. Gagawa kasi tayo ng chop suey ngayon. Gusto ni Daddy may hipon. So, konti lang. And then, hindi na paandar yung ating dishwasher. Kaya, punong-puno pa rin ito. So, ngayon ay Tuesday or Wednesday. Supposed to be si ate ang mag-unload. Pero hindi nga ito napagana. Kaya tayo na lang ang mag-unload ng ibang hugasin. So, ito malinis na guys. At nakaready na din ang sangkap ng ating chop suey. Water chestnuts, baby corn. Ito ang ating gagamitin. Meron tayong konting broccoli, carrots, and mushroom. Kunin na natin ang ating pananghalian. Agoy ko mainit. So obviously, ito guys ay tira-tira. Ayaw nang kainin ng mga bagets. Tayo na lang ang uubos niyan. Lagyan din natin yan ng Culinary Crunch Chili Pepper para mas maanghang-anghang ang ating sabaw. Ito guys, tingnan nyo yan. Yan, para siyang chili oil.
Masarap to guys sa siomai. So nung isang araw, nilagyan ko rin ng siomai itong sabaw natin. So napakasarap talaga. Ito lang ang ating simpleng pagkain ngayon guys. Kain tayo ng mga tira-tira. Lagyan pa natin ng konting oil yan. Yummy guys. Konting bahaw, konting sabaw. Ang ating pananghalian. Sarap. So ito guys yung ginamit ko ditong panglumpia. Ito yung nabili natin sa Giant na ground beef, ay ground pork. So nilumpia na natin yan. Nakagawa tayo ng 50 pieces. Nasa freezer na. Tapos naubusan ako ng pambalot guys. Kaya yung natirang laman, ginawa nating soup. At ito na nga ang leftover. Ako talaga guys yung taga-ubos ng mga tira-tirang ulam dito. Kasi yung mga bata, kakain sila. Pero pag mga ilang araw na guys, hindi na nila yung kakainin. <coughs> Ito ay niluto ko nung Sunday yata. <coughs> Sayang naman guys, kaya ubusin na natin. Nauubo ako dahil sa anghang. <coughs> Pero masarap. Anghang pa more. Okay guys, balikan ko kayo mamaya. Tapusin. Okay guys, papunta na tayo sa school ni Bunso. Doon din kasi ihahatid si ate para sa open gym ng volleyball ng middle school. So, dadala ko yung kanyang sneakers. Dapat si daddy ang susundo kay Jay. Pero, gutom na daw siya. So, kakadating lang ni tatay, no? Hindi pa siya kumakain ng tanghalian. Mabuti na lang talaga tayo ay nakapagsaing. Dala ko din guys yung aking computer. Subukan nating mag-documentation habang nag-aantay kay JJ. Tatlo yung ating pasyente. Natapos ko na yung isa. Kailangan kasi yun guys. Minamadali ako ng aking manager. So, tinapos ko muna yung isang documentation from one company and then yung dalawa naman from another company. Bit-bit ko naman yung aking iPhone. So, pwede nating tapusin yan kung ating matatapos. Ang ganda ng weather dito guys. Parang springtime na. 57 degrees. However, sa Sunday, lalamig daw ulit. So, hindi siya magtutuloy-tuloy na mainit. Kaya ang mga tao ay mas lalong prone sa pagkakasakit. So, yung pagpapalit-palit na weather, no? Yan yung hindi maganda. Kayo lang ang maganda. Charot. Hindi pa rin ako makapag-comment, guys. Nagalit na naman sa akin si Bossing. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman sunod-sunod yung aking pagko-comment. Parang sabi ron, we cannot allow this features right now. Check back later. So, kanina umaga ganun. Kaya ako mag-comment ulit ngayon. Tayo ay restricted pa din. So, ewan ko sa kanya kung anong trip niya sa buhay. Hindi na tayo magpapaka-stress dyan. Kung hindi tayo makapag-comment, pasensya na po sa inyo. And maraming salamat pa rin sa patuloy na dumadalaw sa aking bahay. At kahit na tayo ay hindi makapag-rest back kaagad-agad. So, yung pag-Facebook, hindi na ako, nung nagsisimula ako guys, nasistress ako pag di ako makapag-comment. Naalala ko nung almost 6 months akong restricted kay Meta. Napalo niya ako ng bonggang-bongga. Muntik na ako mawala ng pag-asa. Buti na lang na left. So ngayon, pagka kunwari ganyan, meron akong restriction, parang ayoko na magpaka-stress dahil hindi nakakatulong yan sa ating kalusugan. So antayin na lang natin kung kailan niya tayo papatawarin. Minsan talaga si Bossing ay may sumbong.
Okay guys, ito na tayo sa school ni Bunso. Buksan na natin ang ating computer. At tayo ay pumindot for the Tongda. So, ang kagandahan dito sa ating isang trabaho, meron silang provided na iPhone. Tapos, meron siyang internet connection. So, ang gagawin ko lang guys, i-connect lang natin ang ating laptop dito sa mobile hotspot nitong iPhone natin. And then, pwede na nating tapusin ang ating documentation. So, bukas wala tayong documentation na tatapusin pagdating natin sa bahay dahil tayo ay sa facility. Pero maghapon tayo bukas, guys. Mahaba-habang lakaran. Maraming lakaran yun. Kasi malaki yung place, guys. And then, depende kung saan ako ipapadala ng aking manager. Minsan, pabalik-balik ako. So, pag doon ako nagtatrabaho, guys, nare-reach natin yung ating steps or yung goal natin na 5,000 a day. Dati ang goal ko is 10,000. Hindi na natin nami-meet yung goal na yun dahil hindi naman tayo masyado na nag-exercise. Pero pag nasa facility ako, guys, kayang-kaya natin ma-reach yung 5,000. Easy yun. Dahil like I said, minsan nandun ako sa outpatient side, tapos pupunta ako sa kabilang side ng building. At napakahabang lakaran nun. So, masakit din sa paa. Okay guys, yan lang muna I think for today's video. Medyo mahaba na din to. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa akin dito sa FB World. Pasensya na po sa inyo kung di ko kayo kagad mabalikan dahil tayo ay napagalitan ni Bossing Meta. Remember, family time is the best time and every blessing with your family is always a blessing. Happy Thursday, Pilipinas, and happy Wednesday, America. Bye!